Yan guys, tirik na tirik ang araw Pero yung hangin sobrang lamig Grabe Lalo na doon sa kwarto namin Yung mga pader-pader Grabe, sobrang lamig Merry Christmas nga pala sa lahat Ito yung uh, Christmas ko ngayon Nagsusulo magkakapi maghanap lang tayo dito ng uh, kapihan o cha dito tayo ngayon sa may bencal doon damam Yan okay na pala yung ano dito. Dati ginagawa pa lang to eh. Yung tiles. Ngayon ano na. Magawa na pala. Meron kaming uh, kapihan dito na masarap magtambay yung mga ano lang nasa tag tutorial lang na cha tapos may mga tinda din sila na uh, mga switch dito tayo sa gilid kasi bawal sa lubungin yung mga bawal sumalubung baka magmulta magmulta ba tayo ayan Ayan. Marami namang kapihan na nadaanan ko kaya lang hindi uh, pa namin nasubukan doon eh. yung mga kapihan. Pero dito talaga, yung pupuntahan natin ngayon, dito kami lagi nagkakape. Kasi ano lang kasi, tutorial tapos parang masarap magtambay. Ang lamig ng hangin. Ayan. Ito yung daan na dinaanan ko papuntang ano to, papuntang dagat. Papuntang corniche Pwede na yata. Ayan, nandito na tayo sa tea time. Hello. teke. Ya. Yeah. Sana bukas. Ayun, bukas nga. Ayan Saan kaya tayo magpa-parking dito? Nagtay ng parkingan ng Mercedes natin. Dito ko ilalak. Yung bike. Lock muna natin. Ayan guys. Pasok na tayo. Dito lang ito, malapit sa bahay namin. Kaya lang walang maupo. Buhay eh. siya siya. This one, 3 real. 3 real ha? Yeah. That one? Mm. Ah, oh, really? Yes. Oh. All milk, no water. Huh? No water, no egg, no water. All milk. Ah, okay. Fish milk. Tergiat, nih, I will. Hmm. This one, what's this? Hah? Egg. Uh, this one. Chicken. Uh, uh, sa ah? Ha? No no here. Ayan, bumili ako dito. Kit- kitna may kitna? Ha? Ah? Ah? Ha? Okay. 4 daw tapos ito 3 4 5 6 7 ngayon yeah, may mga adjust din sila dito uh. ito na yung inner ko thank you very much بتاع النهارده هو ده تو تو Kaya pala yung sandwich kasi may itlog hmm. Nganap ko yung itlog kanina Dito, sa, dito pala yung itlog sa pinakalast Ayan hmm.

Nakura. Ayan. Tapos na tayong magmuni-muni. And guys, ito yung Let's natin. Ayan guys. Grabe yung Chaan uh, nila. Pinapawiksan ako ng maraming singot. So ngayon guys, pauwi na tayo ng bahay. Grabe yung tsaan nila. Sulit na sulit. Meron silang ano eh. Tag 1 real, 2 reals. Tapos 3 reals. Binakamalaki. Tapos yung... Binili ko yung tag 3 reals. Parang ano sa atin? 45 pesos. Yung 1 real, 15. Tapos yung 2 reals, 30. Tapos yung 3 reals, 45 pesos sa atin. So yung kinuha ko yung... Ah... Uh, 3 reals para hindi tayo mabitin so naubos ko naman yung 3 reals sayang eh <laughs> pero sulit na sulit yung 3 reals guys kasi uh, may ano eh meron siyang bumili din ako ng uh, tinapay na ano na egg sandwich daw yon hinanap ko yung itlog but egg sandwich tapos walang itlog tapos yung pinakahuli, yun pala yun, yung itlog na buo. So masarap naman yung egg sandwich din nila kasi medyo mainit-init pa eh. Mukhang kaluluto lang. So ngayon, pauwi na tayo ng bahay. Ayan, ang oras ngayon ay mag-alas 3 ng hapon. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Nandito na ako sa bahay. Maraming salamat.